Ayan, nagbe-breakfast na ang mga kids dahil today ang biyahe ni Daddy papuntang Manila.
Hello guys! Eto, kagabi, ginamit ko to. At saka na yun, naging smooth na oh. Yung paa ko at saka yung arms ko.
Oo, kasi di ba nagpunta kami ng dagat nung isang araw. So, na, na-sunburn, <laughs> na-sunburn sila.
Na-sunburn kami.
So, nagpabili sa akin si Kendall ng lotion daw. So, nakita ko naman ito sa Watson. So, sabi ko, i-try mo to. Kasi ano siya eh, Flawless Glow. Then, Arbutin, tsaka Whitening Serum Lotion. Then, pinatry ko siya, Lightening, Brightening, and Soothing, twenty-four hours. Ayan, sabi ko sa kanya, try mo to, nak. Sabi ko, nagustuhan niya.
Oh, nagustuhan ko to. Bili, kapag naubos na to, bili tayo ulit, mami.
Yes, okay. <laughs> Then, meron naman ibang mga ano pa to eh.
Hello po.
May milk gluta, and meron ding retinol, retinol gluta.
At saka to the best kid ko. Ano, kahit nalulot, kahit, kahit nasa yung ano ko paa. White pa rin.
Oo. White pa rin. Wow, kinis.
At saka ano, kapag ano, ubos na to, mami, bili tayo naman.
Saka yung kamay ko.
It's ano, eto, try na natin to.
Oh yeah, okay.
Kapag ubos na rin to, try na natin ito.
Oh, sige, try natin lahat, okay?
Okay.
Para kung saan kayo mahiyang.
Hello guys!
<laughs>
Parang pasok to sa fashion.
My name is Mick Mick.
Oo, mahilig na. Kasi teen, teen na rin kasi si ano, si Kendall. ten years old na po kasi si Kendall. Si Aliyah naman is eight years old.
Hello guys!
And si baby, si Mayor.
Hello guys! Hello guys!
How old are you, Mayor?
Five.
Five. Ito yung binabad ko kagabi. Sa kalamansi, toyo, uh, bawang, paminta, saka oyster sauce. Ngayon, piprito na natin. Pang almusal. Ang bango. Ang bango. Parang barbecue lang.
Ang cute.
Ayan. Yan yung lunch ni Daddy bago siya bibiyahe papuntang Manila.
Chicken bubble.
So, sabayan ko lang si Daddy. At nagmamadali na kasi siya. Baka kasi mahuli na siya dun sa ano, dun sa terminal ng bus. Kasi magbabas lang siya papunta ng Cubao. Cubao yun, Daddy, Pasay. Papuntang Pasay. Ayan, aalis na si Daddy.
May nabibideo rin ako.
Mag-bye na siya. Asan si Clark? <laughs> Asan si Clark?
Mga paninda natin. Yan, nandito na tayo sa Partas. Ayan, sasakay na si Daddy. Bye-bye.
Ibalik mo pag hindi violet.
Ayan, violet corn daw. Bagong luto yan?
Yes, ma'am, mainit na.
Ayan.
Dalawa.
Hindi, isa lang.
Isa lang.
Ayun. Purple mais daw. First time ko lang ito nakakita. At saka natikman. Totoo pala to? Purple nga. Akala ko sa ibabaw lang. Pero talaga nung kinagat ko siya, pati pala sa loob talagang purple. Pero same lang ang taste nung ano, nung mais na kulay yellow din.
Harap nito.
Same lang din po. Ayan, paborito ng mga anak ko ang tupig. Kaya ayan, bumili kami. Dito sa may terminal ng Partas, dito sa La Union, um, may, may paninda sila. one hundred pesos, twelve pieces na ganito. Masarap po ito. Kaya ayan, bumili kami. Paborito ng mga anak ko yan.
Mm. Mm.
Sarap?
Hmm? Yes, Mami.
Mm. Mochi corn.
Masarap ng mochi corn.
Na? Mm-mm. Anong ginagawa mo, Clark? <laughs> Puro kalokohan tong si Clark eh.
Mm, dumi ng paa mo.
<laughs>
Ano, kalakuhan na ano?
Kaya masarap. Masarap din siya.
Buburahin ko yung kalakuhan, baby.
Ngayon lang ako nakatikim talaga ng ano, ng purple na mais.
Bago. Burahin ko yung yung ano. Ako rin, Mami. Buburahin ko yung baby.
Ayoko. Diyan or meron nagmadam. Ano tawagin si Mami, di ba, Mami?
Oo. O sige, mag-sleep muna ako ha.
Okay. Don't open the door, ah, Clark.
Okay, ano yung kapag...
Aliyah, kapag meron nagmadam, ganun.
Oh.
Alam ko.
Okay, kapag may nagmadam, anong gagawin?
Or may tao po.
Singin si Mami.
Seeing us.
Okay?
Okay, palata.
<laughs>
Sarap.
Paano kapag yung pag mayroon?
Magtumas. Bakit ikaw dalawa?
Ah, Kendall, pag meron?
Hindi, no?
Kapag meron nagmadam, gising si Mami.
Okay. <laughs> Okay. O, sige.